Magandang umagang tanghali po sa mga senior citizens, viewers, followers. Binabago ko po itong pwesto ng aking pang-gym. Ito, binabago ko. Aray, wala pa. Guys pa eh, wala pa. Oo.
Mainit ngayon ah.
Hmm, oo, yun talaga.
Umulan pa, lalo uminit ah.
Lalong uminit oh.
Oo, ng hangin kasi eh, ng mahina.
Hmm.
Lumamig ang simento.
Yun na eh.
Wala na, hangin.
Maya maya lang mainit na yun.
Tama, ang bilis ng ano.
Oo.
Ang bilis uminit ako.
Giligpit ako rito sa ano, alas dose nga madaling araw, alas dose nagsiga ako dun eh. Pinatay, pinatay ko rin na ano eh.
Kakalat yan, ano.
Oo, <laughs> nag-isa ako ah, kagabi.
Tuyo lahat eh.
Pinatay ko rin kagabi yun eh.
Bantayin yan, ano.
Pinantayan ko nga, hindi ako matulog eh. Nagsahod ako ng tubig.
May abang ka dyan, ano.
Hmm. Wala pa para pagka ano, sabi sa iyo.
Bale.
Mga ano, kaayusin ulit.
Meron.
Oo.
Ano pigilan?
Oo. Uh, magbabuti, dami na ako sa akin magbutingin. Nililigpit. Ito, kararating lang din ng ano, ng gas. Naubusan kami ng gas. Luluto na ako. Di pa nga ako nag, ano, almusal dito. Makakain mo ng mangga, kaya itong ano, papaya. Marami ng mangga rito, bumili mo. Ito, inaayos ko nga pala itong aking ano. Binago ko ng pwesto, masikip sa lamesa namin ito. Dito ko lagay. Ah. Lalagyan ko ng kortina ito para hindi kita dito. Ayusin ko. Ito yung mga ginawa ko. Barbell. Yan. Mula maliit, pataas. Ito. Ito, puro improvise ko. Gawa ko lang yun. Oh. Tsaka ito, pagka ito, gawa ko lang din. Pagka gusto ko mabigat, ito, dinadagdagan ko. Yan. Bali, dose kilos yan. Ito, dose kilos din to. Isang yun. Yan ang bigat, ah, nasa thirty-five kilos to forty. Hmm. Hmm. Salamat po.